Ito, pangalawang araw natin dito sa Lucena Port. O, di tayo makakalabas. Pangalawang araw, Lucena Port. Grabe. Ang mamahal ng mga pagkain dito. Dollar. Ano? Lucena Port. Kahapon pa kami rito. Ngayon, di pa may nakalabas. Grabe yung presyo ng pagkain dito. Kakain ka nga lang, yung ulam mo, ampalaya. Ang liit-liit ng serve nila, 70. Tapos ulo ng isda, 150 na sinigang. Mga karne, 100 o 130.
Mas mahal pa sa Manila, ano?
Putik na yan. Mahal pa sa Manila. Kaya pag dito kayo nag-ano, baon kayo.
Oh, kana yan.
Grabe. Ayaw ko na, ayaw ko na dito. Ayaw ko nang ulitin. Parang ayaw ko na po talaga bumalik dito. Okay lang bumalik dito, pero yung kakain ka dito sa loob, ako. Okay sana kung makakain doon sa labas. Kaso ayaw naman kami palabasin. No choice. Dito lang kami sa loob. O, yun lang, no? Yung update natin nung araw na to. Ito yung pangalawang araw natin dito sa Lucena Port. Yan. Lucena Port. <coughs> Ayaw ko na bumalik dito. Kung dito lang din ako kakain. Yan ang ating tarak-tarak. Whew. Yung mga barko. Mga galing Marinduque. So, yun lang. Update. Drive safe always sa mga biyahero katulad ko. Mahal talaga ang pagkain dito, Lucena. Lucena Port.